Cheers! Mm. Ay. So, eto na nga mga HubbyBees. Uh, problema nyo rin ba pag nagluluto kayo ng lumpiang Shanghai na after, wala pang isang oras yata or after an hour, sobrang lambot na agad ng lumpiang Shanghai? Kung kasi madalas pag gumagawa ko ng lumpiang Shanghai, yun yung nagiging problema ko. So, pag napapaga yung luto ko tapos medyo nalit ang ating mga bisita, eh nakapagluto na ako ng Shanghai. Pagdating nila, malambot na yung Shanghai ko. So, kailangan kong i-refry uli, diba? Or i-air fry ko, ganun. So, so nag-check ako ng mga ways kung paano nga ba mapapatagal ang lutong ng mga lumpiang Shanghai. And kahapon, nagluto ako at gumawa ako ng lumpiang Shanghai. Ayan. So, gagawin natin ngayon, i-share ko sa inyo kung ano ba yung natutunan ko, kung paano daw ba mapapatagal ang crispiness ng lumpiang Shanghai. So, gagawin natin for today is, magpiprito tayo ng Shanghai, tapos gagawin natin yung ating sikreto kung paano mapapatagal yung crispiness at itetest natin. So, so iprito na natin isa-isa. So, ilagay na natin. Ayan. Ay!
Longganisa na.
Kailangan deep fry para maganda pagkakaluto. Ay!
Ay, eh, tumatalsik na siya.
<laughs> At habang piniprito natin ang ating lumpiang Shanghai, maglalagay na tayo ng ating sikreto kung paano nga ba mapapatagal daw ang crispiness ng lumpiang Shanghai. At ito natutunan ko guys, kailangan daw malagay tayo ng suka sa ating uh, mantika. So gagamit tayo ng, of course, ang ating paboritong select uh, sukang puti. At maglalagay tayo ng isang kutsarang um, suka sa ating piniprito. At sabi, ito daw ang magpapatagal ng crispiness ng lumpiang Shanghai mo. So itest natin ngayon. Ayan guys, na naglagay ako ng suka. So lagay na natin. Ayun. <laughs> So yun na nga, mga HubbyBees. Ang sikreto daw para tumagal is suka. Imagine mo, napakasimple, suka lang. At eto na, luto na ang ating mga lumpiang Shanghai. So gagawin natin, papalamigin lang natin to tapos tikman natin mamaya para matest natin kung talagang malutong. At ito, fresh na fresh galing sa kawali. Tingnan nyo naman guys ha, papakinig ko lang sa inyo yung tunog. Kasi bagong luto pa siya, di ba? Ayun o. Ramdam ko na, pag ginanyan nyo, ramdam mo na talagang ay, malutong siya, di ba? Yan. Kakainin na natin agad itong isang to na bagong luto para matest natin na okay, bagong, bagong luto, malutong bapak. Pag lumutong yan, and then matitira yung apat, babalikan natin itong isa after one hour, after two, after three, after five hours. So, itetest na natin ang ating lumpiang Shanghai at kasama natin si Ate Rose para gawin ang test na to habang binivideo kami ni Lindy. Ate Rose, ito muna kakainin natin ha.
Okay po.
Sa piraso muna, sige, ito na lang sa dulo. Sa piraso muna at para matikman namin kung malutong to.
Ah, sige, sir.
Siguro, after frying mga five minutes, yan, kakainin namin. Ate Rose, hatiin ko ha. Teka lang, init.
Opo.
Medyo mainit pa pala.
Mainit pa, sir?
Teka lang, wait lang. Yan, Ate Rose, oh. Cheers tayo. One, two, three, and cheers. Hipan mo muna hat, may medyo mainit pa.
Okay po.
Okay, cheers! Mm.
Ay.
Ah, parang malutong po.
Ano itong narinig ko?
Kailan parang ang init, hindi ko pa.
May hipan mo.
Tawang-tawa si Lindy. Ah.
Yes. Matong siya, ano?
Mm-hmm. Mm.
Bigyan mo si Lindy eh. Natatakam na siya. <laughs> So, nakalipas na ang isang oras, Ate Rose. Kailangan na natin balikan at tikman ang ating lumpiang Shanghai.
Opo.
Kukuha tayo ng isa, diba? Ito yung ating Shanghai. Tingnan natin. Tikman mo, Ate Rose. Ayan. So, cheers uli. After one hour, let's see. Walang daya.
Mm. Malutong pa rin.
Malutong pa rin. Malutong pa rin siya. Imagine mo after one hour, nakababad lang siya dito. Nahanginan or what. Medyo malutong pa rin. I mean, malutong pa rin naman.
Malutong po.
Ayan, so, two hours na nakakalipas. Kami naman ni Lindy ang titikim sa ating lumpiang Shanghai. Dalawang oras na, Lindy.
Kasi nabusog na daw po si Ate Rose sa katikim.
Busog na daw si Ate Rose.
Kaya ako naman po.
So, Lindy naman titikim.
<laughs>
Mamaya si Tia Julie naman pag nabusog ka.
Opo.
So, ito yung isa. Kung tingnan natin, I think medyo ano na siya. Tingnan natin kung okay pa rin siya after two hours. You know, medyo nagsasag na siya ng konti. Nakita mo?
Kasi ano na siya.
Kasi dalawang oras na eh. So, tingnan natin. Try natin.
Mm.
Hmm.
Malutong pa rin po.
Actually, not bad pa rin.
Opo.
Like, hindi na siya super, syempre, hindi na siya, hindi mo i-expect na sobrang lutong.
Mm, kasi ano, opo.
Pero, dalawang oras, I think, is enough. I think it's okay. Hmm. Usually kasi pag gumagawa ko ng lumpia, isang oras pa lang na nakaiwan, makunat na. And, ayan, babalikan natin yung natirang Shanghai. So, it's been four hours. Hindi na namin binalikan yung third kasi nag-meeting ako na medyo na busy. At ito, apat na oras na yung Shanghai natin. Tikman na natin, Lindy. May dalawa pa natira, pero last na to, na test. Feeling ko medyo sagi na to eh. Kasi syempre, apat na oras na, di ba? So, ayan, Lindy. Ayun, kita ko na sagi na siya. Ayan. Tikman natin. Tingnan natin.
No? May crunch pa rin.
May konti pa rin crunch, in fairness, pero apat na oras na siya.
Opo.
Apat na oras ba? Parang hindi apat na oras. Parang ano na, limang oras na pala.
Limang oras po.
Limang oras na pala ito, hindi namin nabalikan.
Mm, may konti pa rin.
And masarap pa rin.
Masarap pa rin po.
I think because yung timpla ko masarap, charis. <laughs> Pero masarap talaga. Pero at least in fairness ah, tumatagal like limang oras na naka buyang-yang lang dyan. Pero okay pa rin.
Sarap.
So, I think okay pa rin siya. Kung gusto niyo tumagal ng medyo, kung gusto niyo tumagal yung inyong Shanghai, lagyan niyo ng suka ang inyong mantika.